Lakong ong-ong.
Para kang ong-ong. <laughs> Ong-ong. Ay, ay. Ang cute mo. Hi, Kabebe. Magandang buhay. Umakyat ako dito. Chinek lang yung, kasi na ang bilis pala na cover na agad. Kasi nag-usap kami ni Kuya Jun na lalagyan sana ng bintana nga kasi didilim. Nung pagsilip ko ulit, naka-close na. Pero mabilis lang naman daw magbawas, sabi ni Kuya Jun. Yun. Doon na lang kami dun sa mabilis na part. Sabi ko magbawas na lang ng tagdadalawang bulo, yung sa upper part lang dahil pader na rin naman yun sa baba. Tapos yun, pinakasimple na lang. Kasi minamadali na rin naman to. Tapos, syempre yung time, yung <laughs> ano din, yung pinakasimpleng pwedeng matipid. Dito sila niyan. Si Jomar magpipintura na. Naging brown. <laughs> Pero sabi ko sana yung parang rustic color. Pero parang ibang brown. Okay lang. Yun na yan eh. Nandiyan na. <laughs> Okay na din naman. Importante walang ano, kalakalawang. Sila niyan dito. Si Rizal, Nikki, Kuya Jun, tsaka Jomar, tapos si Nelnel nasa baba. Dahil may pinapagawa din ako ng mga tray at yung patungan ng plato para dito sa kitchen namin. Tapos si Dexter wala daw. <laughs> Kasama ko yung mga bata naglalaro. Sunduin ko na. Doon kina ano, Rambo. Kasama si Jello. Ay, laki na ng kambing, oh. Yung kambing ni Queen.
Sarap imagine na isi-set up mo tong ano, kaso dami ding inaalala. Siyempre, mahirap yung ubusin yung ano dito na hindi pa ganun ka sigurado. Kaya sabi ko, kami ni Ka-Farmer nagkasundo na yung, yun nga, <laughs> huwag mo na gastusan ng sobra. Tama lang, basta't maayos. Pag okay, edi doon na lang mag-aayos-ayos pa. Kasi landscape pa lang, oh, pag pina-landscape mo yan, magkano na din. Tumubo na yung dahon ng mga akasya. Last akyat ko dito, kalbo pa, sobrang init ngayon. May unti-unti, oh, nalililiman na. Iniwan na ata ako, ah, parang hindi ko na naririnig. Si Pretty, naghimala. Yung e-bike umandar, pero hindi siya sumama. Punta muna ako doon. Ay, bumalik lang ako doon. Tinawag ako ni Kuya Jun, may tinanong. Talagang, ang tagal ko na nakipagchika doon. Di pa rin bumalik ang mga kasama ko. Gumanda ulit yung mga halaman, no? Nung natakpan ng akasya. <laughs> Playtime. Playtime, eh. Bunene. Ano? Sarap yan. Ha? Sinasadista mo yan? <laughs> Ne? Nasaan ang baby niya? Nasaan ang baby? Kinain mo na yung baby? Ha? Nasaan yung baby niya? Hmm? Tiki, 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 kik. <laughs> Kanina niya pa po nire-wrestling yan. Ba. Buti po hindi siya maselan magngipin. Nung si Rowan po nun, talagang, ano, nilalagnat pa siya. Si Rowan na, na. Si Kuya pala. Ikaw, parang hindi ka maarte na.
Antok na yan. No. Pwedeng matulog si Mama? Antok na antok ako. Sleep si Mama. Safe ka naman dito eh. Ah. Nakakulong kami. Nung isang gabi, dito kami nakatulog ni Naynay. Eh, si Chichi, pumasok din, nakatulog na. Maya-maya si Rowan na kay Mama Beth po kasi, biglang lumipat. Dito daw po siya mag-i-sleep. Ayaw lumabas lahat. Tapos tamad na tamad na akong tumayo naman para lumipat. <laughs> Kasi syempre si Chichi lalabas ko din nun. Dahil pag nagising yun na mag-isa dito, magdadrama, sasabihin iniwan ko. Siksikan kami nga pa dito, pero hindi ko din po natiis, lumabas din ako. Tapos kinuha ko na lang sila, nilipat ko ng pwesto. Ano? Tulog si Mama, bantayan mo si Mama, no? Yan talaga yung ano ng playpen, ha? Ginawa yung playpen para sa nagbabantay, no? Sleep muna, Mama. Play ka lang o sleep na tayo? Hmm? Meron pa siyang ano ng sakasapsapan. <laughs> Yan o, yung mga pula sa mukha niya. Ayan. Gising na si Bonene. Ginising ng dalawang to.
Narinig ko lang siyang nagising.
Tignan mo itsura, ah. Huwag ka sasayaw, bawal. Bawal sumayaw. Pwede ka palang boxing. Ay, Chi. <laughs> Ay, naku, Chi. Paano yung achu-achu, Rowan?
Ano nga to? Dati, di ba, Mama, di ba dati ganito?
Hayaan ko na muna ang ganyan itsura kasi maglilinis pa naman ako dito. Sigurado sasama maya ako na paliguan. Kasi grabing likot nila ngayon. <laughs> Di naman likot pala. Enjoy sila ngayon. Nagpasyal-pasyal doon, no? Nakailang balik kina Rambo. Ito yung aming lilinisin. Dapat pala umaga, no? Init pa, oh. Rowan!
Ano? Dado, mukha kang pagod ah. Ano? Grabe, hindi po kami natatapos dito. Ang dami, pero ang dami nang nabawas. Di lang halata. Pakonti-konti lang kasi dahil mahangin. Mabilis lumagablab tapos mabilis din mawala. Dahil ano, dahon-dahon lang. Bukas naman, sumuko na nga aking kasama. <laughs> Mainit kasi, grabe. Feeling ko din na ano yung mukha ko, sobrang hapdi, ano, hapdi. Tapos na trabaho ng mga boys. Ayan, nandito sina Marites. Tapos may nag-o-over the bakod. <laughs> De, joke lang. <laughs> Ay! Ano yun? Kanina pa yung mga sigawan. Pahinga na daw muna, pahinga na muna. Ito, alisin ko din to dito. Iki-clear ko to. Ay, kanina pa nagsisigawan ng mga nanay dun. Iwanan ko na lang walis kasi babalikan ko din bukas ng umaga. Tingin ko mas hindi ganun kainit. Ito, yung mga patay na sanga, papa-clear ko. Kaya naman namin ni Jello yan. <laughs> Uy, kawawa po yung bata. Uy, naiwan. May iba ng baby yung mama niya. Ha? Ay, bye-bye.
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 Baba mo.
Ay! Ungaw. Ungaw. Bagong gupit ni Sabi, oh. Sab! Sab, Sab! Ba. Asarin mo, Sab. Ble, kamo, Sab.
Sab.
Laway. Ay! Uy. Sarap po ng ulam namin sa dinner. Yan po yung galing pa ng Casapsapan. Hindi ko po alam anong isda yan, pero ang laki niya. Yung gamit kong steamer, yung pangputo ko. Kinuha ko pa sa storage dahil doon sa likod pala, doon kasi nakalagay to. Dahil malaki yung space dito. Tas bihira ko naman gamitin pag nagpuputo lang ako or leche flan.
Yan, ang bango. Di ko po masabi kung ano yung <laughs> nilagay kong pantimpla dahil dami ata. <laughs> Halo-halo. Siyempre, paminta hindi mawawala. Siling green na yan. Obvious naman. Nilagyan ko ng ginger na dinikdik. Meron din hindi. Hiwa-hiwa lang. Bawang sibuyas. Ano pa ba? Nilagyan ko ng marjoram. Konting wisik. Nilagyan ko din ng sauce ng parang ano siya eh, pangsawsawan ng nuggets. <laughs> Kasi ang lasa niya medyo sweet and sour. Kaya nilagay ko, maliit lang naman. Sabi ko, sayang, nakita ko dito sa mga ano ko. Tinikman ko naman bago ko nilagay yung pinagmix-mix ko na kasi. Malaman natin kung masarap. Favorite ni Rowan ang fish. Patitikim natin mamaya.
Ano yan, Mama?
Lambot na ba? Uy!
Ha?
Isda.
Isda?
Opo. Parang tilapiyang malaki, no? Pero ang bango. Parang namiss ko mag-leche flan, ah. Tapos, flex ko lang itong magkuno na, <laughs> ewan ko kung naano ni ka-farmer ito. Ayan, nawili sa magkuno. Hindi naman naglalaro ng chess, pero ano daw kasi to, parang collectible. Kailangan kako turuan namin yung mga bata kasi sabi niya pwedeng pamana daw sa mga bata dahil magkuno to eh. Meron nga akong biniling chessboard doon. Yung ano lang, portable. <laughs> Kaso hindi ko pa natuturuan si Chichi kasi plano kong turuan si Chichi. Kasi ganong edad, medyo ano na ako, marunong na ako mag-chess. Dapat marunong na siya. <laughs> Tuturuan ko sana kaso busy sa pag-aaral ngayon, baka maano naman yung utak. <laughs> Si Papa yung mga busy. Ano naman?
Gusto ko fish. Gutom na ko eh.
Hmm? Gutom ka na? Kawawa ka naman palang bata ka, no? Ginugutom ka ng nanay mo na. Gutom ka na? Anong gusto mong ulam?
Fish.
Fish. Luto na po.
Luto
Ano, Rowan? Kain na?
Apa. Ay, mutas.
Gusto mo?
Butas.
Gusto mo yung fish?
Lapo utong mama. Lapo to utong mama.
Hmm, totoo? Kain ka nga itong fish. Pakita mo.
Kumain ka na eh. Kakain ka ulit?
Oo.
Upo ka na maayos. Pakita mo daw. Fish.
Peach. Good.
Good. Ang pogi ni Dodo, oh. <laughs>
10, 3, 2, 8.
Imagine mo. One more, one more. Dikit ka nga. Dikit. Oh.
Adang nandoy ako, no?
Ah?
Hala kong ong-ong.
Para kang ong-ong. <laughs> Ong-ong. Ay. Ay. Ang cute mo. <laughs> Aray ko, Nini, ang sakit.
Ala ko Barbie, no?
Para kang ano?
Barbie.
Barbie. Ganun ba yung Barbie?
<laughs>
Ay, oo nga ba? <laughs> Parang Barbie daw. <laughs> Parang Chakadal. Oo nga, kasi nag-red lips. Ah, chiwag mo. Oh. <laughs> Ikaw, Nay, Nay, ikaw. Nay, Nay. <laughs> Hey. Hi ka, bebe. Hi ka daw.
Nusurawan.
Ay, Nay,
Patingin, ipak ko nga lips mo.
Rowan, tama na. Nakakatakot.
<laughs>
Manood ka na lang kay Papa, Tom Sawyer. Ay.
Lips mo.
Bakit? Sino ba yung cute na batang yan?
Ay.
Eh?
May dugo na.
Eh, tulog ka na eh. Biglang pasok lang ulit ni Kuya, no? Naistorbo ka na naman.
Kagat ate. Kagat mo ate. Kagat mo ate. Kagat.
Tama na.
Ay!
Nawili.
Pinapag...
Ay, tumayo ko mag-isa si Naynay. Ah, sige pa, Nay. Tayo ka, Nay. Gusto nang maglakad eh. Tayo ka, tayo. Sige na, tayo ka na.
Tayo.
Tayo na. O, yan o, o, yan o. Bibitaw yan. Ah, tayo.
Yeah. Nakatayo si ate.
Gaya mo daw si ate. Tayo ka daw, tayo. Sige.
Si Kuya, oh. Rowan, tama na.
Ay ko. Ito ko.
Ay, kiss. Kiss niya si Kuya.
Mom.